Yo boy, welcome back! Andito na naman tayo sa UWU City. Ayan o, ang daming building dito boy. Ang lalaki. Tara tara, teka, bawas na yung buhay natin boy. Oh man, ang dami kasi dito mga jelly jelly boy. Paano natin kukunin yung ano, sakyan natin? Andun yung sasakyan natin boy oh. Pinakarwash natin. Ang dumi na kasi. Tara tara, kunin natin boy. Ang dami kasing jelly jelly dito boy oh. Ayun oh, hinahabol tayo. Oh man. Ang dami pa nila boy. Yan oh, may mga maliit pa ditong jelly jelly. Pati itong mga <laughs> baboy-baboy oh. Eto, nagkalat na sila sa UWU City boy. Oh man. Andito yung sasakyan natin oh. Ayun oh, yung Ford Raptor natin boy. Pinakarwash natin yan para maganda. Oh, andito na naman tong jelly jelly na to boy. Oh, tara tara, kunin na natin yung sasakyan natin. Umalis na tayo dito. Mamaya kainin pa tayo na itong mga jelly jelly na yan oh. Ayan oh, mga kulay green, parang plema. Oh no! Tara tara, sakay na tayo dito sa Ford Raptor natin boy. Tara, let's go. Yun oh. Oh, alis na tayo dito boy. Ang daming jelly jelly dito. Aray ko. Yan oh. Kinagat pa tayo nun oh, nung nanay nila. Tara tara. Pupunta tayo sa park. Asan ba yung People's Park dito boy? Maglalaro kasi tayo doon ng casino.
Nice.
Oh man. Dito ba yung daan nun? Ako po, may jelly jelly din dito. Pag tayo dito, alis tayo. Asan na yung daan papuntang ano, People's Park boy? Hanapin nga natin, dito ba yun? Dito ata yun eh, sa kabila. Tara tara, puntahan natin yun. Asan yung People's Park dito boy? Wait, teka. Pugot na ulo dito boy. Ayan oh, pugot na ulo dito ni ano, ni Steve.
What?
Oh no! Bakit may pugot na ulo dyan boy? Ako po. Tara tara, punta na nga tayo People's Park. Ang dami mga jelly jelly dito eh. Saan ba yung daan dun? Nakalimutan ko na boy. Saan ba yung daan dito? Feeling ko dito eh. Try nga natin dito. Grabe magmaneho to boy oh. Tabingi. <laughs> Tabingi magpatakbo. Asan na yun? Dito ba yun yung daan? Saan yung daan nun?
Uy, Wall City. Ang ganda naman nito. Ano kaya meron dito? Tara tara, pasukin nga natin. Grabe, ang ganda naman dito sa UWU City, boy. Ayun oh. Wow, ang ganda ng mga block dito, boy. Colorful. Oh, man. Ayun oh. Pwede ba natin yan kunin? Wala bang magagalit? Uy, yun oh. Ako po, sa atin na to. Oh, di ba? May pink na tayo, boy. Wala naman tao dito eh. Tara tara, tingnan nga natin kung pwede tayo kumuha dito, boy. Ayun oh. Atin na lang to. Color blue. Andito may yellow pa tayo dito, boy. Atin na lang din to. Pati tong kulay green. Yun. Tara tara. Mamaya bumalik na yung may-ari dito, boy. Teka, ano kaya meron dito sa taas? Tingnan nga natin. Nako, sarado ata to ngayon, boy. Walang katao-tao. Tara tara, baba na tayo. Mamaya makita tayo dito sa CCTV. Oh no. Tara tara. Ganda naman na itong nakuha natin. Colorful. Tara, punta na tayo sa People's Park, boy. May dala tayong pera ngayon. Maglalaro tayo doon ng arcade. Tara, uy. Bakit may zombie dito, boy? Ayun oh, may nasusunog na zombie dito. Ako po, nakita tayo ng zombie. Boy, nahabol tayo, boy. Yan yung zombie oh. Oh, patay. Yan. <laughs> Namatay. Tara tara. Hanapin na natin yung ano dun. Asan ba yung daan dito papuntang ano? People's Park. Nakalimutan ko na. Alam ko dito ata yun eh. Tara tara, hanapin natin, boy. Asan na yun? Dito ata. Nga natin dito. Nakalimutan ko na eh. Matagal na kasi ako di nakapunta dun. Oh min, walang daan. Oh, balik tayo. Wala palang daanan dun. Asan na yun? Nakalimutan ko na. Ito ata eh. Tara. Tingnan nga natin. Ako po. Nakalimutan ko na. Naliligaw na ata tayo. Saan ba yung papunta dun? Dito ata. Tingnan nga natin dito. Naku, hotel to eh. Ayun oh, hotel. Dito laundry. Asan yung daan papuntang ano? UWU City. Ay, UWU City tuloy. Oh, tama. May UWU City dun eh. May UWU City nakalagay dun, boy. Feeling ko dito eh.
One eternity later.
Tara, yo boy. Nakita na rin natin sa wakas. Eto. Andito na tayo, boy. Sa UWU City. Sa People's Park. Ayan oh. Andito na siya, boy. Ayun, ang ganda oh. UWU City and boy. Tara tara, kain nga muna tayo, boy.
Grabe, ang sasakit na ito mga jelly-jelly na to eh. Tara, tara. Opya, muntik pa natin masagasaan yan boy ah. Yun oh, dito. Ayan. Oh, nako, sumakay agad si Manong. Anong ginagawa mo dyan? Oh, may sumakay ulit oh. Tara, tara, tara. Sakay natin to. Oh, mukhang gusto sumakay na ito mga to ah. Nagandaan ata sa sasakyan ko. Oh no. Tara, tara. Park muna natin dito. Oy, kayo muna bahala dyan ah. Pag yan nagasgasan, pagbalik ko. Yari kayo sa akin. Tara, tara. Hiramin nga natin itong mga bike nila boy. Eto, parang gusto ko tong kulay green. Tara, tara. Yan, magbabike tayo dito boy. Ito, ang gaganda ng mga sasakyan nila boy oh. Sana all. Dito, tara, tara. Bike tayo boy. Dito, punta tayo dito sa roller coaster. May roller coaster dito boy. Ayun oh. Tara, tara. Pasok tayo. Iwan lang natin tong bike natin. Let's go. Yan oh. Itatry natin tong roller coaster. Asan na yung daanan dito papasok? Dito ata yun eh.
A few moments later.
Oh, yeah, dito. Yan oh, nakasakay na tayo boy. Ang galing. Let's go. Yan oh, galing naman na ito roller coaster na to. Ayan. Bagal naman nito. Paano ba ito bibilis? Ayun na, bumilis na boy. Let's go, roller coaster. Ugs, ang galing, ang bilis naman. Tara, tara. Naku po, ba't biglang bumabagal to? <laughs> Tara. Gugs, ang haba naman ng roller coaster na to. Oh, man. Ang galing. Paikot-ikot, boy. Ugs, ang ganda. Ang haba. Ugs, ang galing. Tara, tara, tara. Bilisan ba natin, boy? Let's go. Yun oh, paakyat na boy. Ang ganda. Ugs, ang sarap pala mag roller coaster dito, boy. Ugs, ang galing oh. Oh. Oh, nice. Tara, tara, tara. Ang haba naman nito. Ang galing oh. Oh. Ay, ayun na tayo nagbabantay, boy. Naku po. Naku po, may arang. Oops, hanggang dito lang pala. Ayan, boy.
Ganda naman yan. Tara tara. Punta na tayo dun sa ano boy. Sa may palaruan. Oh, may narinig pa akong zombie dun ah. Tara tara, let's go. Ito boy, oh, andito na tayo boy. Ayan oh. Oh man. Galing. May Ferris wheel pa dito boy. What? Meron pa ditong ano. Ano to? Yan oh. Flying mech winner kapag nanalo tayo boy. Ang galing naman. Tapos meron pa ditong jetpack. Oh man. Ang galing naman ng mga prices nila dito. Ang ganda. Tara tara tara. I-try nga natin paano to laruin. Ayan oh, jackpot, flying mech. Tapos dito, jackpot, flying jetpack ata to. Ito pala, ayan oh. Ito yung jetpack boy oh. Ito yung mapapanalunan natin kapag nanalo tayo. Oh man. Tara tara. Kailangan nata natin makakuha ng tatlong ganto. Tatlong diamonds na parehas dito. Ayun oh. Kailangan ng tatlong diamonds boy. Para sa jetpack. Tapos tatlong ano, tatlong diamond tsaka ano. Ano ba to? Emerald ba to? Tapos 20. 20 <laughs> lang yung premyo. Tara tara. Try na natin to boy. Let's go. Ayun oh. Buti na lang marami tayong pera dito. Oh no. Di tayo nanalo boy. Ano bang itatry natin? Oh man. Mukhang mauubos yung pera natin dito ah. Ang hirap manalo ah. Oy, paano ba manalo dito boy?
Ah, mag-spin ka lang dyan. Mananalo pa rin.
Ay ganun. Ang hirap naman mag-spin dito boy. Mukhang mauubos lang yung pera natin dito ah. Niloloko ata tayo na itong mga to eh. Tara tara. Try pa tayo boy. Ayun oh. Naku, mukhang mauubos na yung pera natin. Di pa tayo nananalo ah. Dito nga tayo, try natin. Baka swerte tayo dito sa flying mech. Ayun, let's go. Yun oh. Kailangan makakuha tayo ng ano, diamond. Ayun ba? Diamond ba? Yan, kailangan tatlong diamond para makakuha tayo ng flying mech. Ayun oh. Tara tara, let's go. Naku po, mukhang mauubos yung pera natin dito ah. Di tayo mananalo. Yun oh. Ang tagal, di tayo nananalo ah. Mananalo na tayo, let's go.
Ayun boy, nanalo tayo. Tara tara. Ayun oh, nanalo tayo ng flying mech. Let's go. Atin na to. Ayun oh, ang ganda nito boy oh. Ugs, paano to lumipad? Ayun oh, nakakalipad tayo boy. Flying mech. Oh man. Tara tara, let's go. Ang ganda naman nito boy. Ayun oh. Ugs, oh my god, ang galing nito boy. Yun oh, lilipad-lipad lang ba to? Alam ko pwede ata to sa tubig eh. Tara tara. Tingnan nga natin kung makakalangit tayo dito sa tubig. Oh man. Tara tara. Alam ko pwede to sa tubig boy. Hindi ito nalulunod eh. Ayan oh, let sa tubig. Ayun oh, para tayo nakajet oh. Ayan oh, punta tayo dito sa pinakamalalim boy. Let's go. Oops. Oh, so yun oh. Grabe, ang galing nitong ano. Itong mecha robot boy. Yun oh. Di tayo nalulunod oh. Andun po, dito pa yung mga ano.